Hey yo, what's up mga katorse? Uh, time check, five twenty-two. Ayan. Lakas ng ulan, grabe. Sa loob namin. Ayan guys, oh. Mabuti na lang yung daloy ng ulan dito ang pumapasok. Ayan, oh, ayan, oh. Hindi dito sa loob. Walang tubig, dito dito siya, oh. Ang lakas, oh. Ang lakas, grabe. Ayan, thankful kasi kung sa loob pumapasok, baha na dyan. Ayan, oh. Lakas ng ulan. Ito. Ayan. Ayan. Lakas ko. Wala pa kasi ano dyan, eh, slab dyan, eh. Kaya umuulan. Ang lakas. Dito. Ayan. Lakas, grabe. Ayan. Mga palo. Ayan. Ingat tayong lahat sa biya, sa, sa lahat ng mga nasa biyahe. Ingat po tayo. Napakalakas. Grabe. Pa ni Enteng. Lalo sa Visayas. Ang lakas. Grabe. <clears throat> Hmm. Pinasok na yung tubig dun, oh. Kawawa naman yung pinto ko. Basa na naman. Gising ako eh. Lakas. Marinig yung dagundong. Ay, yan na yung tubig. Oh, tumataas na rito. Ayan na. Hindi na kinaya. Hindi na kinaya. Ayan na siya, oh. Oh. Grabe, falls. Falls sa C R. May falls. Ayun, oh, may falls sa C R. Di ba sigawan?
Ayan. Yan natin. Tayo magbukas ng ilaw. So hanggang dito muna guys. Mamaya ulit, mag-ingat po tayong lahat.